Yeah, good morning guys. Dito ulit tayo sa likuran. Tingnan natin, nagpapatubig ngayon sa bukid. Ah, napakaingay. Babantayan lang natin yung tapo ng tubig. Yeah! Ito siya, ito siya, ito siya. Pwede kayo maligo, parang pool. Yee! Ayan o. Ah, di ba? Walang pasok ngayon eh. Kaya, uy, may nangunguha ng lupa rito. Manong, ano hinukay mo dyan? <laughs>
Hindi ako nang
Ano ba ito, Louie? Upo? Yan, kalabasa daw yan, oh. Mm.
Lalaki na.
Mm, laki na ng pipino. Pipino yan, ha? Pipino! Baka gusto nyo mag-C R. Ayan, oh. Mamunga na ata itong sitaw, oh. Tingnan natin. Uy! Mukhang namumunga na yung sitaw, eh. Malapit na tayong humarbest. <laughs> May nakita ko nakaraan dito, eh. Ayun, baka na yung talong, nadidiligan kasi. Ay, talong okra pala. Ay, bunga ng sitaw nakita. Ay, may bunga yun, oh. Bunga na doon. Eee! Ah, nagtago eh, bulaklak. Ito, yung talbos na ito, kinakain to. Ito, bunga na. Nilalanggam na, matamis siguro bunga nito. Ah, <laughs> may bulaklak. <laughs> Malalaki ni palay natin. Ay, hindi pala sa atin to. Sa kanila pala to. Hmm. Tara. Bye-bye.